Pag-inom ng tubig, lunas sa maraming sakit. Kaibigan, sure ako, after this video, marami kayong matututunan. Kung kayo ay senior, uh, ordinaryong tao, kahit health worker, nurse, kahit sa mga doctors na mga kaibigan ko, meron tayong mga bagong studies dito eh. Uh, na bago na pala. Okay, may bago. So, ano ang tamang inom ng tubig base sa edad, base sa lalaki o babae, ano timbang mo, at ano sakit mo. May heart failure ba? May kidney failure ba? Iba-iba po yon. Pero maraming sakit magagamot ng tubig lang. Yan ang binigay ng Diyos sa atin, tubig eh. So sayang naman dahil ayaw uminom ng tubig, eh magkakasakit. Kidney infection, kidney failure, pulmonya, migraine, at mga sakit. Actually, may bago pa, sakit sa puso, heart failure, dahil kulang sa tubig. Pabaliktad ngayon. Yung mga dehydrated ang nagkaka-heart failure. Bakit? Hindi kasi maganda dehydrated eh. Oras na tinuyo mo yung katawan natin, anong sign? Yan ang kulay ng ihi. Kahit ito para sa akin, dehydrated din to. Gusto ko nga ganito eh. Pag dehydrated ka, nahihirapan yung katawan. Anong gagawin ng katawan? O hindi ka uminom ng tubig, okay lang pakiramdam mo. Ang gagawin ng katawan, ma-activate yung isang mekanismo, pangalan R A A S system eh. Sa kidneys yan eh. Ang gagawin nung sistemang to, ana, ay kulang ka sa tubig. Gagawin ng katawan mo, hindi ka papaihiin. Kukunin, iipunin niya lahat ng tubig mo. Dahil mag-overacting yung katawan mo, hindi lang tubig mo ang iko-control niya. So halos wala kang ihi, yung asin na kinain mo, hindi rin niya ilalabas. So yung salt mo, iipunin niya. Yung tubig mo, iipunin niya. Anong ending? Ang ending nun, manas, heart failure, maraming sakit. U T I, kidney stones, lahat na yon. Sunod-sunod na dahil dehydration lang. Okay? So hindi maganda para sa akin yung konting pag-inom lang ng tubig. Diba? Ah, pwede mo sabihin, oh ganito, ililinaw ko na, ididiretso ko na. Ah, gusto nyo mabilis eh. Pag ang inom niya ng tubig, for me, four glasses of fluid lang or liquid, di ba? Pag sinabing tubig, kasama na yung juice, kape, sabaw, kasali yun eh. Counted yun. So pag apat na baso lang ng fluid in a day, sa akin kulang. Medyo high risk tayo magkaroon ng maraming sakit. Pero kakayanin nyo yan, pero medyo delikado. Delikado, baka ma-kidney stones kayo, ma-kidney failure tayo, matsambahan, tubig lang ay po uminom. So four glasses or less, kulang sa akin. Pero pag sixteen glasses a day, sixteen, one six, apat na litro a day o lampas pa, malamang sobra na rin yun.
Okay? Sobra yon, sobra dami. Kulang sa tubig, masama. Sobra sa tubig, masama din. Okay? Kaya ang dapat, dun lang tayo sa gitna. Ano yung gitna? Mula anim na baso na fluid hanggang mga labing dalawang baso. Average, mga eight to ten glasses of tubig or fluid in a day. Yun ang ibig sabihin. Kaya pag may nakita kayo na dapat ba eight glasses? Ah, pwede naman hindi. Gusto mo six. Gusto mo ten glasses. Gusto mo twelve. Pwede rin yun. Depende nga sa'yo, sa laki, sa katawan. At uh, hindi sakto. Pero ginagawa na lang nilang eight para simple lang. Diba? Magulo naman kasi explain pa ng marami. Kaya para simple, on the average, eight na lang. Uh, sakto yun. Diba? Ito, may maganda po, bagong, di, bagong pag-aaral to, twenty twenty-one lang. Tiningnan nila yung mga may sakit sa kidney. Okay? Chronic kidney disease. Pero umiihi pa to ha, hindi pa to dialysis. Pinainom nila ng konting tubig lang. Ayan, isang litro lang. Oh. Mas nasira ang kidneys. Pinainom nila ng sobra daming tubig. Tatlong litro, apat na litro, hindi rin maganda. So, ibig sabihin, may ideal lang daw. Ayan, oh, U-shape daw eh. Ideal lang na siguro mga eight to ten glasses a day, yun ang pinakamaganda. Depende sa edad. Mga bata, tatlong baso lang. Oh. Oh, pag mga eight years old, anim na baso lang. Ito, teenager, mga five to six glasses in a day. Pero pag adult ka na, pag babae, mga walong baso. seven to nine glasses in a day. Babae na adult. Lalaki na adult, kasi mas malaki siya, mas mabigat siya, ten to twelve glasses. Kaming mga lalaki, mas iinom ng tubig. So nakita nyo, by age, iba din eh. Kaya yung eight glasses, average yon. Pag hindi uminom ng tubig, ayan oh, kidney disease. Ito pinakamalaking problema sa kulang sa tubig, oh. Kidney stones. Okay? Dati nga, may time nung bata pa ako, resident ako, hindi ako uminom ng tubig. Gusto ko makaround sa maraming pasyente. Siguro, uh, mga nagawa ko mga dalawang linggo. Okay naman pakiramdam ko. Uh, tatlong basong fluid lang in a day. Sa gabi na ako umiinom. Diba? Kasi habang nag, uh, nag, uh, nagra-round sa pasyente, ayoko pumunta na pumunta sa C R. After two weeks na hospital ako. Kidney stones. Grabe. Maiiyak ka sa sakit. Kasi nga, kulang ang tubig mo, madilaw ihi mo, papatak-patak lang, puro lahat ng mga buhangin, lahat ng mga bato-bato na iwan sa kidneys, nagbara. Mabuti hindi ako na kidney failure doon. Ano tawag doon? Ah, katangahan. So, kaya kayo, wala pa kayong kidney stones, huwag niyong gawin yung ginawa kong three to four glasses. Kaya ngayon lagi ako eight to ten eh. Bago ako matulog, iinom pa rin. Lalo na pag naglakad ako.
Let's say gusto nyo maglakad ng ten thousand steps in a day, eight thousand steps, damihan mo tubig mo, mga twelve glasses. Pag kung kailangan ka ng exercise, di ba? Kung kailangan kayo ng exercise, pagod na pagod, tingnan mo yung ihi mo, sobrang dilaw. Paggising mo sa umaga, nakalimutan mo uminom sa gabi, sobrang orange ang kulay ng ihi. Oh, kasi minsan kasi sa bowl may tubig eh. Kaya pag umihi ka, akala mo light yellow. Pero kung walang tubig, yung ihi mo lang mismo, orange ang kulay nun. Delikado yon. Kidney stones, delikado tayo sa kidney failure, delikado tayo sa U T I, urinary tract infection. Pag kulang sa tubig, mas maraming bakterya. Okay? Anong gamot sa maraming bakterya? Inuman lang ng tubig. Okay? Mild U T I, makukuha na ng dalawang basong tubig. Dalawang basong tubig, sabayan nyo lang, baka matanggal na yung mga U T I ng mga kababaihan. Pero kung malala yung U T I, kailangan nyo pa ng antibiotics. Ang daming sakit mapapagaling ng tubig, digestion, mga may ulcer, may GERD, de- detox sa umaga, di ba? Isang, isa, dalawang basong warm water sa umaga. Nag-exercise, kailangan mo maraming tubig. Nagtitibi, kulang ka sa tubig. Ito, pulmonya, sipon, trangkaso, COVID, lahat. Lahat ng ano, lahat ng ubo, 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 tubig lang. Sabi nga nung uh, <laughs> pulmonologist na expert ko, na kaibigan ko, nag-usap lang kami. Alam mo, sabi niya, Willie, itong mga binibili nating kapsula sa ubo, parang tubig lang yan. <laughs> Sabi niya, parang tubig lang yan. Based on the studies, may laban ng tubig. Eh, pero baka wala maibigay doctor niya, bibigyan na lang. Hindi, may tulong naman. Yung mga cough na whatever na mga para sa ubo. Pampalabnaw kuno. Okay lang yon. May tulong konti, pero ang tubig, almost as effective. Kaya sa mahirap, huwag kayong mag-alala. May ubo, may plema, ma- may sipon, tubig. Gusto pumaya, tubig. Bago kumain, isang basong tubig, isa, dalawa, para mabusog ka, di ba? Kaya nga sinabi, itingnan mo si sa Bible, di ba? Si Jesus, tubig lang, di ba? forty days, kaya niya. Pero pag hindi ka, pag umiinom ka ng tubig, hindi ka kumain, mabubuhay ka pa ng forty days. Pero pag hindi ka uminom ng tubig, three days lang, patay na. Depende sa timbang. Kung kayo ay one hundred pounds only, pwede na six glasses in a day. Kung kayo lalaki, one hundred forty pounds, nine glasses. Kung kayo ay mataba, two hundred pounds, thirteen glasses. Diba? Depende yung dami ng tubig kanina sa edad, lalaki, babae. Lalaki kasi mas malaki at sa timbang mo. Mas mataba tayo, mas overweight, o mas malaking tao, mas maraming tubig.
Ang buntis, mas maraming tubig. Ang buntis, mga twelve glasses in a day. Kasi para pa rin sa baby. Diba? Yung nagtatrabaho sa labas, pinapawisan, naiinitan lagi, dagdagan mo dalawang baso. six plus two, eight glasses na yan. Pag one twenty, eight plus two, ten glasses. Kasi naiinitan ka eh. Ngayon, so sinabi ko sa inyo, eight to ten glasses, pinakamaganda. Huwag four or three glasses of fluid, sobra konti. Huwag din lampas sixteen, nandun yung problema. Okay? Ano lang pwedeng bawasan yung pag-inom ng tubig? Sino lang dapat magbawas? Nagdadialysis na. May kidney failure, hindi ka na umiihi, kailangan na for kidney transplant. Sila lang ang binabawasan ng tubig. Paano hindi na sila umiihi? Ito ang bagong pag-aaral. Actually, bago ko lang nakita to eh. Oh. Nung time namin bilang cardiologist, pag may manas, mahina ang puso, heart failure, bawas ang tubig. Mga apat na baso lang pinapainom namin. Apat na baso in a day, limit. May, may ano pa sila, may litro. Ayan na inumin mo for the day. Ayun ang lumang turo. Pero lately ngayon, to twenty twenty-one, nakita nila, pag nire-restrict masyado, baka daw hindi na rin maganda. Kasi nga, kahit may manas ka, pag binawasan mo sobra yung tubig, baka lalong magpigil yung kidneys mo, lalong hindi ka umihi, at lalong, uh, mag-ipon ng sodium eh. Kaya sabi niya, at least mga six glasses of fluid pa rin. Okay, binawasan mo konti, imbis na eight, six glasses of fluid in a day. Pag sinabi kong fluid, ulitin ko ah, hindi lang anim na basong tubig. Hindi ko sinabi anim na baso. Pwede isang baso, tansyahin mo sabaw na yon. Isang baso, dalawang pakwan. Isang baso, kape. Isang baso, buko. Di dalawang baso na lang yung tubig mo. Diba? Fluid ang pinag-uusapan. Pero ang shortcut natin kasi, tubig. Ito yung sobra. May nagsasabi, kailangan konti lang daw inumin ng tubig, baka daw delikado, hyponatremia, hyponatremia, paulit-ulit. Alam ko yung hyponatremia. Actually, buong buhay ko, konti lang nakita kong hyponatremia na kaso. Very few. Apat na litro, sobra-sobra. Ito yung medyo may, may tao kasi na parang baka may konting mental problem na inom na lang na inom ng tubig eh. Hanggang limang litro talagang inuubos. Yun na pwede mag-hyponatremia. Diba? Lampas sixteen glasses, sobra-sobra naman to. Okay? Pero may mga taong iba na talagang nagtatrabaho sa labas, talagang nagpapagod, o baka marathon runner sila. Pwedeng umabot ng sixteen, lampas pa. Okay din yun. Depende. Pero sa ordinaryong tao, huwag lalampas sa sixteen. Tulad nga sinabi ko sa inyo, eight to ten glasses of fluid ang pinakamaganda. Ito yung kinakata. Pero bihirang-bihira itong mangyayari.
Mas common ang kidney stones. Mas common ang U T I. Mas common ang kulubot. Mas common yung headache dahil dehydrated. So yan, pag dehydrated, ang daming problema. Bad breath, headache, fatigue. Ayan, no. Actually, turo nga na isang O B G Y N sa hindi makabuntis na lalaki, baka kulang daw sa tubig. Pag dehydrated ka daw, ang semilya mo dehydrated din. Malapot masyado. Kaya gusto natin medyo maraming fluid para mas makatakbo yung mga semilya ng lalaki. Fluid din eh. Seniors, oh, kailangan minom ng maraming tubig. Oh. Pipilitin ang seniors kasi po, hindi nauuhaw, medyo sira na yung thirst sensor nila eh. Kahit dehydrated sila, hindi sila nauuhaw, mabilis sila ma-heat stroke. Kaya pipilitin uminom ng tubig yan, oh. Kung gusto nila may lemon water, black coffee, yan, oh, yung oras binibilang para uminom ng tubig. May special cup pa tutulungan para hindi masamid. Pag dehydrated, mas magkakasakit, mahina ang takbo ng mga sundalo, white blood cell, pwede magka-heart failure, tatanda, ayaw natin, tatanda, tat, uh, pag maraming tubig, mas pumapayat, bumabagal metabolism. Laging antok at pagod, tubig lang kailangan. Pag nervous nga, tubig din maganda. Ito, gawa ng mga kidney specialist sa buong mundo. Yan, oh, Kidney Day. Anong turo nila? Tubig lang, oh. Tubig lang daw, okay na kidneys mo. Oh, kidneys, kidneys U T I, kidneys, kidney stones. Oh, ang dami matutulungan, tubig lang. Oh. Ayan, oh. Katawan natin, seventy-five percent water. Ayan, utak natin, eighty percent water. Mata natin, ninety-five percent tubig. Oh, so, kailangan mo ng tubig para gumana lahat ng organs natin. Muscle, pinupulikat, tubig yun. Dehydrated yun. Dehydrated. Hindi makasagot sa school, baka dehydrated. Ngayon, pwedeng tubig para hindi tumaba. Gusto mo lemon water, okay lang yan. Huwag lang lagyan maraming asukal. Gusto mo buko, pwede naman ang buko, kaya lang forty-five calories bawat baso. So, pag dinamihan mo ang buko, okay naman, para siyang sports drink, baka lang magka-diabetes, baka lang ma-overweight, di ba? Kasi, uh, pag tubig kasi mas okay. Ito, pwede naman yan, kaya lang baka tumaba kayo. Pero kung nagpapataba kayo, pwede yan. Lagyan nyo pa asukal, pampataba. Okay, sana po nakatulong to, uh, kung ano ang dami ng tubig na kailangan nyo. God bless po.